Sisimulan na sa ikadalawa ng Setyembre ang controlled vaccination laban naman sa African Swine Fever. Ayon po sa Department of Agriculture, aabot sa sampung libong dose ng bakuna kontra A S F ang ipapamahagi ho nila. Sa gitna nito, nanawagan naman ang grupo ng mga magbababoy na gawing abot kaya ang presyo ng mga bakuna kontra African Swine Fever. Sinabi ho ni Chester Tan, Chairman, Presidente ng National Federation of Hog Farmers, na dapat ibigay ng uh, libre ang bakuna sa mga backyard hog raiser. Anya, kapag mataas kasi ang presyo ng bakuna ay posibleng tumaas ang farm gate price ng baboy na mauwi naman sa pagtaas ng retail price nito.
Ang existing vaccine right now na ginagamit namin, lahat ng vaccine is nagre-range po siya from twenty pesos to as high as one hundred pesos. So yun yung range na ang uh, afford ng mga ano mga end users.
Kung meron man bakuna at effective man yung bakuna, eh dapat ibigay talaga sa backyard yan ng libre.